So, testingin natin yung binili kong mic ngayon, ma. Kasi nung isang vlog ko, hindi ka marinig eh.
Ano?
So, saan tayo ngayon?
Sa Inasal.
Saan mall tayo ngayon?
Ever.
Mall pa lang mall ah. Eh, inasal na naman tayo, guys. Yun ang akin, oh. Ayun, eh, mga updated menu, guys. Zoom nyo na lang. Ako pala mag-zoom.
One rice lang po, wala.
Yun, oh. Zoom mo yun. Lempo yun. Ay, sizzling lempo.
Take out po lang, sir.
Ah, kuya. Thank you po. Tignan nyo, malaki na yung ano, ipang scoop nila. Yun oh, solid. Thank you, kuya.